What's up mga ka-viewers? Ito naman tayo ngayon. Trip na naman natin ng <laughs> gagawa ng mga putahe na walang kwenta-kwentang mga video. Maraming salamat din na may nanood. So, napasalamat ako sa dalawang subscribers na nag-sub sa isang video ko. Maraming salamat. So, meron tayo ditong nilagang kalbos kamote mga kaibigan. So, lagyan natin ng sardinas na ligo. So, magic sarap. And siyempre, meron din dito yung asin, sibuyas, at luya. At wala lang mga kamatis dahil walang kamatis sa tindahan. Siyempre, di mawala ang suka, pare. So, gagawin natin pare, lagyan natin ng lagyan <laughs> natin tong sibuyas pare. Lagyan natin sibuyas pare. Sibuyas pare. Wala ding sili dahil wala ding sili ang ano kapitbahay natin, mga tindahan. So, ito luya pare. Nalagyan ko na lang siya ng luya. Siyempre may luya talaga. At saka asin pare. Asin. Asin. Tapos magic sarap. Okay, tama na. So, at siyempre itong Ligo Sardinas. Itong trip natin ngayon, Ligo Sardinas. Oh. Siyempre, para maging simot siya. Para hindi masayang, at lagyan natin ng suka. Ayan, pare. Alog-alogan lang natin. <laughs> Ito naman lang kwenta-kwentang vlog natin <laughs> ngayon ha. Pasensyahan na ha, kasi kailangan mag-update sa YouTube channel. Kailangan natin update kasi kailangan ni Lolo yun. Okay, pare. So, kukuha tayo ng panghalo. Okay. So, hahaluin na natin. Lagyan muna natin ng kunting suka. Natapon pa. Ayun. Trip natin ngayon. So, gagawa ko ng mga iba-ibang mga putahe. Masabaw. Masabaw, pare. Dahil sa sardinas, pare. Wala lang isang sili. Okay, ating tikman. Tikman natin. The best, pare. The best. Kakain na tayo. At tayo magbalik. Intro.
At yan, no? At kakain na tayo. At gawa na natin to. At sa may kanin mainit. So, nakalimutan ko pala. So, lalagyan natin ng pepper. Yung sili na giniling na sili. So, dahil walang sili sa tindahan, yan. Tatakan na natin para maging maanghang. Damihan natin. Okay. Yan. Okay. So, gusto ko magkamay. Dahil nakahugas na ako ng kamay. So, yun nga, day. Kain na tayo, day. Okay, day. <laughs> Pang thumbnail. <laughs> Okay. Sarap, day. Wala lang kamatis, day. Dahil wala silang kamatis, day. Mahal din kasing kilo, day. Kaya di bumili. The best. So yun nga, tayo naman na magmumukbang. So maraming salamat sa 17 subscribers, sa dalawa nagsasubscribe doon sa aking video na gata. Sa gata. Nakakataba pala na pag lagi ka nagmumukbang. Kailangan pahinga mo na. Sabay jogging para yung kolesterol mo mababa. Sarap. Ang sarap. Kalbos na kamote tapos sardinas. Support. So yun lang, tayo magbabalik dahil naputol ang video natin dahil hindi na record dahil. So nasa sa gitna na ko dahil, no. Hindi na record dahil. So naputol dahil. Ang dami kong sinasabi dahil. Ang dami kong sinasabi dahil. Oh, nga dahil. Ang dami kong sinasabi dahil. <laughs> Naputol lang dahil nga ano, punong-puno na. Kailangan linisin yung storage ng ating phone day. Cellphone kasi itong gamit ko day. Sarap-sarap day.
Alam niyo kasi, sa probinsya namin, yung wala-wala kami, so meron kaming lote sa probinsya namin. Nakakataon na may nagtanim yung lola ko ng kalbos. So kumuha ang lola ko ng kalbos. So ginawa niya, ang dami niya nakakuha ng kalbos ng kamote. So, ang tanging puhunan lang namin doon, yung giniling na mais. Sarap yun, doon ako nasanay. Giniling na mais, yun ang bigas namin noon. Sa kahit isang tuka kami. So kumang lola ko ng ano, ng kalbos, so ginawa niya yung sinalad. Tulad nito. So kasi lahat ng mga kanya. Iba doon, pag malapit ka doon, may lupa kayo. Hindi kayo mangailangan mag-isip kung anong ulamin nyo. Kung mag-aani lang ng mais, kasi lang kami nakakabigas. Pag hindi pa nakaani ng mais, hindi kami nakakabigas. Ano yun? Ang tanging kinakain lang namin noon, laman lupa. Tulad ng kamuting kahoy, gabi, mga nilagang saging, yun. Yun ang lagi kinakain namin noon. Swerte nga kayo ngayon. Hindi kayo lumaki ng ganyan. Hindi kayo nakakaranas ng ganun. Taga-probinsya lang ang makaka-relate ng ganyan. Kung pinagdaanan nilang ito. Hirap sa amin noon. Kailangan lagi kami dun sa ano, lupa namin. Kami nagtatabas. Kasama ang lolo ko. Imbis na ano, Sabado at Linggo, pray kami nun. Imbis maglalaro kami kasama mga kaklase namin, hindi. Doon kami lagi sa uma namin, sa lupa. Lagi kami nagtatabas para sa may maisan. Kung hindi maisan, meron din naman lupang lolo ko. So, yung palayan, dalawa nun.
So, ang ginawa na ng lolo ko dahil nga mahirap pang maging palayan, ginawa na lang yung maisan. Doon kami hanggang maghapon. Minsan nga, wala kami makain eh. Kung di ka lang talaga magtsatsaga, kung di ka marunong magdiskarte doon, gutom mabot mo. So ngayon, nag-graduate ako ng high school. Ayun. Sumama ako ng nanay ko dito sa Maynila. Dito ako na pinapaaral. Dito ako na nagtapos ng high school. Hanggang sa nakolehiyo. 2 years lang kinuha ko kasi hirap ng nanay ko, hindi na kaya yung 4 years course. Hindi ko tinapos ng 2 taon. Ang ginawa ko, nagtatrabaho na lang. So, yung sabi naman ng nanay ko, gawin ko lang ng 2 years para may diploma ako sa kolehiyo. Kaya niya pa naman daw eh. Yun, ginawa ko 2 years at may, ano ako, nagsara lang kasi yung campus na yun eh. Nalugi. Hindi siya sikat na campus yun eh. Tapos pinasukan ko naman, HRM. Yun. Fast food chains. Hindi hotel. Trabaho naman ako sa hotel, pero ano lang, OJT. Doon, nag-OJT ako dun sa Hard Rock Cafe. So nakajowa ko dun bakla. Ewan ko dun bakit pumatol ako sa bakla. <laughs> Nilandi-landi kasi ako ng bakla na yun. Kaya nakajowa ako ng bakla na yun. Pero pagkatapos ng OJT, hindi na ako nagparamdam sa kanya. <laughs> Nahiya na ako sa pagkakatao ko.
Baka masampal ako ng nanay ko. <laughs> Kadyo ng bakla, yun ang nanay ko ganun. Pasambunutan pa ako. Mga nun, hindi na ako ayoko na. Kaibigan ng turing ko sa mga bakla. Tapos na OJT eh. So graduate ako ng 2 years course. Yun. Then nagkasakit ako ng na, ano, may sakit ako ng hipa. Balak ko sana yung mag-abroad nun eh. Nakahipa ako. Yan, di natuloy. Ngayon, gusto ng nanay ko magsubukan ulit mag-abroad ulit. Nag-apply. Ayaw ko na. Natakot na ako. <laughs> Hindi na ako tumuloy. Dito na ako sa Pinas. Nagtrabaho lagi. Total, wala pa naman akong, di pa naman ako nagbuo ng pamilya. Dito man sa Pinas. May 30 na ako ngayon. Di pa ako nagkaroon ng pamilya. Balak na sana akong pamilya, kaya ayan. Marami ako nagustuhan pero ayaw nila sa akin. Ewan ko lang kung bakit. <laughs> So mga ka-viewers, hanggang dito na lang natin video. So maraming salamat po. Sana may napanood nito hanggang dito sa dulo. So thank you, thank you sa mga nanood. Thank you Lord and sorry. At nag-subscribe. So sana matulungan niyo po ang ating channel. At ako naman makabawi sa inyo pag umangat na tayo. Alright. Excuse me. Busog na ako. Excuse me. Alright. Okay ba tayo dyan? Alright. Bye-bye. See you next vlog. Mag-isip naman ako anong bablog ko naman. Yeah. Bye-bye.